Aliw ang mga fans sa pagiging matapang ni Chinita Girl sa It's Showtime. Aniya, huwag na daw umanong sad. Susunod naman sa Florida. Alam ng lahat na si Daddy Paulo ang tinutukoy. Viral kasi umano ang mga larawan niya na tila ay pinagbagsakan ng langit at lupa. Napakatamlay ni Daddy Paulo at hindi makikita o mababakas ang mga ngiti. Simula tumungo sa Florida kahapon. Hindi sanay na walang Kim Chiu sa tabi niya, kaya ganyang kalungkot. Every time kasi na nagta-travel sila, grabe ang mga ngiti at energy ni Daddy Paulo. Kaya alam ng lahat kung bakit napakatamlay nito. Ayon nga sa mga komento, huwag na malungkot, susunod naman si Missus May kailangan lang siyang tapusin sa Pilipinas. Don't worry, lalambingin ka rin pagdating sa Florida. Ayon pa sa isang komento, sobrang ganda kasi ni Kimmy. Sino ba naman kasi ang hindi makakamiss diyan? In love na nga talaga si Daddy Paulo. Ayaw nawawala sa paningin niya si Missus Gusto laging nasisilayan. Busy lang sa Pilipinas, wait mo lang siya pagdating dyan, Daddy Paulo. Kikita din kayo soon, basta behave ka lang dyan. Ilan lang din sa mga pang-asar ng mga fans. Super cute ni Daddy Paulo Avelino. Kapag namimiss si Kimmy, excited na nala ang lahat na magkita sila.